Dumagsa sa National Bureau of Investigation ang mga biktima umano ng panloloko ng Team Z Group na itinuturing na pangalawa sa pinakamalaking junket scam sa Northern Luzon. Sa Baguio City pa lang, aabot na sa mahigit 4 na bilyong pisong investment ang natangay ng grupo. May ulat si Dante Gitu.
Nagtungo sa National Bureau of Investigation ang mahigit 80 katao para ireklamo ang ilang individual mula sa Team Z na itinuturong sangkot sa diumanoy junket scam. Ito ang pinaniniwalaang ikalawang pinakamalaking junket scam sa Northern Luzon na sumusunod sa Satara Wellness Marketing Scam na tumangay umano ng aabot sa 5 billion pesos. Sa Baguio City pa lamang, pinaniniwalaang aabot sa 10,000 na katao ang kanilang nabiktima at natangayan ng mahigit 4 billion pesos investment. Pero pinaniniwalaang may mga biktima pa sa ibang lugar sa Pilipinas maging sa ibang bansa. Isa sa mga biktima, cancer patient na nag-invest ng 1.5 million pesos at pinaniniwalaang tinakot pa ng Team Z noong binabawi na niya ang kaniyang pera. Noong nakaraang linggo naman, 12 investors mula Cebu City ang nagtungo sa Baguio City para ireklamo ang mga hinihinalang scammers. At ayon sa Securities and Exchange Commission, hindi rehistrado ang Team Z.
So the operations refer to financing of casino players or financing of casino junkets and soliciting investments from the public and applying, supposedly, the investments are being applied to loans taken out by casino players and financing casino junkets.
Una nang naglabas ang SEC ng cease and desist order laban sa Team Z matapos mapatunayan sa kanilang investigasyon sa mga dokumento ang kaugnayan ng mga itinuturong suspek. Mula rito sa PTV Cordillera, Dante Gitu para sa Bayan.